Hello guys! Welcome back to my channel, Weng Petit. By the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan sasagutin ko guys ay tawagin na lang natin siya sa pangalan na USSF7. Ito yung katanungan niya guys. Ate, good evening po. Ate, nag-back out po ako. May passport pa lang ako at naka-medical at TESDA at accommodation. Pwede pa ba ako makapag-lost passport? Kasi po, hold po sa agency ang passport ko. Kung kukunin ko po sa kanila, opo, may babayaran talaga ako. Pwede po ba hindi ko na lang babayaran at magpa-lost passport na lang ako? Sana mag-reply kayo kasi yan po problema ko. Well, meron akong mga kakilala na gano'n ang ginagawa nila. As long as yung agency mo ay hindi nag-complain sa POEA or hindi, wala silang complaint sa'yo, kapag meron kang panibagong passport, then pwede ka makapag-apply sa ibang agency or sa ibang bansa. Pero kung yung agency mo nag-complain or meron silang complaint sa'yo sa POEA, merong tendency na kapag mag-apply ka ulit sa ibang bansa or mag-apply ka sa ibang agency tapos na-aprobahan ka, nagkaroon ka ng employer, tapos ipaprocess nila yung, pag meron ka ng employer, ipaprocess nila yung OEC mo, tapos doon yan makikita sa POEA kung merong nagreklamo sa'yo. Kapag merong nagreklamo sa'yo, hindi nila yan pwede, hindi maipaprocess yung panibago mong OEC. Pero kung wala ka pa namang OEC sa agency mo na to, sa tingin ko okay lang. Pero kung ako ikaw, wag ka na magpa-lost passport. Kunin mo na lang yung passport mo sa agency mo, sabihin mo na mag-back out ka na lang. And then, kapag magkapera ka na, saka mo sila bayaran. Ganon. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero try mo, try mo ha. Try mo pa rin na kumuha ng panibagong passport. Pero, yun lang, sinasabi ko sa'yo, hindi ko siya ina-advise. Kapag meron kayong pinirmahan sa agency na ina-applyan nyo. Kasi, merong tendency na yung agency nyo hahabulin kayo. Well, pwede naman sila maghabol sa inyo na pababayaran nila yung mga nagastos nila sa'yo. Pero dapat yung passport ay hindi hinuhold ng agency kapag wala pang employer. Ang passport dapat guys ay binibigay lang yan kapag meron ka ng employer at saka nakapirma ka na ng kontrata. Kasi once meron ka ng employer at saka meron ka ng kontrata, ibig sabihin kailangan mong ibigay yung papers mo sa agency kasi ipaprocess nila yan. Yung passport mo, yun, mga original papers mo. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang dito sa aking video. And by the way, guys, don't forget to subscribe my channel. See you guys!